Hello, magandang gabi po, mga kaswelo. Ayan. Napasugod ako ng bigla dito, mga kaswelo, sa farm ni Kuya Riboy. Dahil na may nagsabi sa akin doon, trabahante dito, na nanganak na yung kambing. Kanina pumunta ako dito kanina umaga. Nakita ko talaga na manganganak na siya ngayong araw. So ayun, tamang-tama yung aking suspitsa. Kaso hindi na ako nakabalik nga dito kanina dahil nga meron nga tayong inasikaso din. So ayan po, mga kaswelo, ang sabi sa akin doon ay tatlo daw ang inanak niya. Ay, thank you Lord. Ayun nga eh. So ayun po, mga kaswelo. So tama yung hinala namin na tatlo ang magiging anak dahil sa tiyan niya malaki. Isa, dalawang brown. Wow. Tapos ayun, puti yung isa. Wow. Ayan siya, mga kaswelo, tatlo, triplets na naman po, mga kaswelo. Ay, salamat po. Thank you Lord for the blessings. Salamat ng marami talaga. Yan. Talagang nagpapasalamat ako ng marami sa ating mahal na Panginoon, siyempre. Sa yung ano nito, yun, babae yun, yun, nakita ko, babae. Tato, babae, yun. Thank you, thank you. Puro babae, sana. Pero ito, tingnan natin ha. Tingnan natin yung puti. An, gabi na, mga kaswelo. Ay, napasugod tayo. Wow! Jackpot, mga kaswelo. Jackpot. Salamat. Salamat. Hindi nyo ko binigo. Thank you. Pasalamatan din natin itong ating mama. No? Ayan. So, obserbahan ko, mga kaswelo, ito. Kung padidihin niya pa yung tatlo makadidi, hindi ko muna kukuhanin yung isa. Ayan. On, kadidi. <clears throat> So kanina daw ito na nanganak kasi nung dineliver yung ano, mga kaswelo, dineliver yung tractor, yun, oras ng ganun na oras sabay sila nanganak kasi alas 2, oo, alas 2 dumating yung tractor, alas 2 daw to nanganak. So hindi natin natiyempuhan. So okay lang, at least safety sila. Ano, maganda naman ito yung ginawa ni Kuya na ano, ni Kuya Riboy na ano, kulungan na hindi sila <clears throat> Hindi sila makalabas ba. So dyan lang muna sila. So sana makadidi silang tatlo. So bukas, balikan ko ito bukas at i-inject ko sila. I-inject itong nanay, injectan natin ng DCM para may backup kasi tatlo yung dididi sa kanya. Sa palagay ko mga kaswelo ay pinapadidi niya pa yung tatlo kasi hindi matamlay. Puro sila maliksi ba. So obserbahan ko pa rin dahil kapag meron siyang hindi pinadidi katulad dun sa nanay ni Daniela, nabanggit ko na naman si Daniela, kukunin, obligado natin kukunin yung isa. Pero pag pinapadidi po niya parehas ng tatlo po ay hayaan na lang natin, na hayaan ko na lang po. Wow, puro babae po, triplets babae. Ay, salamat po. Kitang-kita ko po kanina talaga na mga anak na, kaya sinabihan ko yung mga trabante dito, mukhang mga anak na, pakitingnan-tingnan na lang. Ayun nga, nakita daw nila, yun sinabihan ako. Ayun, tabayanan ko mga kaswelo, dumidi yung dalawang brown. Tapos palagay ko sapat yung ano, ay malaki naman yung didi niya, so magatas siya. Ayan po mga kaswelo yung ating kambing na. Diba mga kaswelo, meron tayong nawawala. Eh, hinayaan na lang natin. So ayun, mayroon naman pong kapalit. So meron tayong ng anak, tatlong inahin. Tatlong inahin siya pero pito agad yung kanilang idinagdag po mga kaswelo. Tatlong inahin. So sa dalawang inahin, the triplets, tapos yung isang native natin. So bali pito. Oh, thank you Lord. Maraming maraming salamat po at maraming salamat din po sa iyo. Yan. Itong kambing na ito, swap lang po ito. Meron tayong lalaki isa, tapos meron tayong kaibigan din na walang lalaki. Yan, nagpalit lang kami. So ito yung sa kanya. So napaanak na natin. Yan, triplets pa. Pero yung kapalit din na nandun sa yung lalaki ko ay nakapaanak na rin, dalawang beses na rin ng anak yung mga kambing niya. At ang tatay, yun yung sa atin, yung kambing natin. So talagang mas masayang masaya po ang aking ano ngayon. Medyo magaan-gaan yung aking pakiramdam ngayon mga kaswelo. Ito yung kanyang body-body, yung gwardiya niya. Yan si Plaridel. Yan. Kaya hiniwalay ko siya kasi ay makakakasta siya doon sa ating mga ibang kambing doon. Ito hindi naman siya pwede makakasta noon kasi buntis. So ngayon, titingnan ko kung kailangan ba siyang i-pull out at palitan na lang, palitan ko na lang ng another buntis para hindi na naman ito makakasta kasi native lang siya. Titingnan ko lang yan kasi kung hindi ko alisin ito at nandito ito, eh baka masampahan uli ito kasi 2 linggo or matagal na yung isang buwan magpapakasta na uli ito, katulad na sa ating mga kambing natin doon sa kabila. So 2 weeks, 2 weeks sila bago nanganak or basta pinakamataas, pinakamatagal yung isang buwan, magpapakasta na sila uli. So ayan. So nakadidi na yung dalawang brown. Tingnan natin kung papadidihin niya yung puti. Pero ayan oh. So tingin ko mabait yung nanay. Ayan. Nung una niyang anak na mga kaswelo ay namatay. Pero isa lang. Oo. Naiyak nga si CJ noon. Nalungkot din. Ayan, pinalitan niya ng tatlo. So sana po ay ma-survive natin ito. Ma-survive ko po ito. Itong tatlo na ito. Ayan. Kaya ayan, obserbahan ko. Kung merong manamlay na isa, ibig sabihin ay meron siyang hindi pinadidi or oo. So kapag magsilakihan to, talagang kukulangan itong gatas ng ina. So kailangan nating mag-back up ng padidi. Sabi ni Mrs., nako, patay. Magiging tatlo na kasi yung papadidihin natin yan, sabi niya. Pero tingnan natin kasi yun nga, baka pinadidi naman, so hindi natin muna kunin. So ayan, pinadidi naman sa tingin ko. So tingnan ko yung puti, yung brown. Yung brown po mga silo, nakadidi na yan. Busog na yun. Ayos. Tapos yung mga tupa ni Wereboy nandun sa kabila. Napasugod tayo dito ng di oras mga silo. So okay naman sila. Safety naman siya. Wala namang malalabasan, wala, tsaka wala namang aso. Walang aso dito mga kaswelo kasi nakabakod sa paikot. Yun. So, sila lang dalawa. Pero itong area nito mga kaswelo, noon ay namroblema si pinsan ko dito kung paano niya linisin dahil napakakapal. At Hanggang dibdib ko yung ano nito noon, yung damo. Eh, pinasukan ng kambing natin. 3 linggo lang yata ang tinagal, or oo, 3 linggo lang yata. Or 2 linggo. O, 3 linggo yata kung di ako kakamali. Ay ubos, kalbo, ayan. Kalbo paikot. Kaya ang ginawa ng tao ni Kuya, kada tuwing umaga na nagsasakati siya, nilalagay niya doon para makakain. Okay. Jackpot mga kaswelo. Jackpot po ako ngayong araw na ito. May dumating na traktor. Meron ding dumating na triplets. Medyo sa tingin ko medyo ito ang puti mga kaswelo, yung unang lumabas. Ayan. Tingin ko lang. Tsaka medyo ano siya ang pinaka malaki sa kanila. Ano. Busog, tingin ko ito ang una nakadidi. Ayan o. Ayan, malaki siya sa tatlo. Ayan, malaki siya sa tatlo. Salamat. Tatlong binigay mo. Pinalitan mo yung una mong anak na namatay. Namatay po yung unang anak niya. Hindi natin maiwasan talagang ganyan. Pero ayun, pinalitan naman niya tatlo. Ayan. Magandang ano din to pala. Ang nag-aanak din siya. Line of triplets pala ito. Maganda. Eh, kung masurvive natin, kung sakasakali itong tatlo mga kaswelo, eh baka magiging triplets din kasi line nila triplets eh. Ayun. Katulad doon ni ano ni Daniel. Baka mag-anak yun sa susunod ng triplets kasi linya niya triplets. Sinasabi ko na nga ba mga anak siya ngayong araw eh. Kasi kaninang umaga, hingal na hingal siya. O para mabilis yung paghinga niya. <clears throat> Eh may lakad tayo kanina. Kaya hindi natin natsimpuhan talagang nanganak siya. Pero safety naman. Okay naman sila. Puro babae mga kaswelo. Ano kaya yung pangalan natin dito sa triplets? Okay, hindi na lang natin bigyan pangalan. Saka na lang kapag meron na tayong kukunin dito na isa padidihin, saka natin bigyan ng pangalan. Pero sa ngayon, hindi muna. Hayaan na natin yan. Dalawang brown, yung isang brown merong puti sa gilid at merong puti sa noo. Pero mas maganda ang kulay dun, oh. Yan, oh, mas maganda ito. Yung kulay puti mga kaswelo. Wow!
Salamat po, Panginoon. At pinalitan nyo ang mga nawala. Yan. Thank you. Bantayan mo ha. <laughs> Plaridel, oh. Ah, didi. Malaking ano din tong kambing. Big mama din ito. Kaya pagka malaki ang kambing, ay marami din yung gatas. At saka bigyan pa natin bukas ito ng ano. Bigyan ko po bukas ng DCM ito. Para dumami pa yung gatas niya lalo. Para ma-sustain niya yung tatlong anak niya. Kakapangan, ay ano, meron pang lumalabas mga kaswelo sa kanyang ari. Hindi rin biro ang ano mga kaswelo, mag-anak ng tatlo. Masakit din yan. So bukas, balikan ko ito bukas, tusukan ng DCM, tapos isprehan yung pusod ng mga baby para matuyo kaagad at hindi na dadapuan ng langaw. Yung ganda niya, oh. Ang ganda niya. Palalab niya yung tatlo, ah. Ayos. Sige mga kaswelo, balik na tayo sa bahay. At ayan lang po ang ating update sa ating kambing. Jackpot po ako ngayong araw. Triplets ang idinagdag. Uy, thank you ah. Maraming salamat. Bukas tusukan kitang vitamins, no? DCM, no? At saka tusukan ko rin siguro, meron pa akong iron dun. Kaso pang ano yun eh, pang baby. B-complex na lang aking itira nito. Bukas, B-complex saka DCM ang aking ikarga. Ayun. Para ma-sustain niya. Maraming gatas ba? Ayan. Para mapadidi niya yung tatlo. Kasi tatlo na ang magiging ano namin padidiin sa bahay kapag nagkataon yan. Magkakulang yung gatas niya. So malaki naman yung kanyang didi, maraming gatas. Tusukan ko bukas ito ng DCM saka B-complex. Sige. Oh, uwi na ako ah. Ang bait nito eh. <laughs> Mabait si Plaridel eh. Ay, uwi na tayo. So, wala na po mga kaswelo. Bye-bye. Bye-bye. So, covered naman yung ano nila kapag hangin na hindi naman gaano. Oo.
Super saya-saya ko ngayong araw na ito. Thank you Lord talaga sa blessing. Magandang gabi po sa inyo, mga kaswelo.